Hello guys! Do you have any idea kung anong nangyari sa albino arowana namin? Nag-research ako about this at ang sabi ay meron daw itong S B D or swim bladder disease. Ang swim bladder disease ay isang sakit ng isda kung saan ang simptomas nito ay lumalangoy or nagfo-float yung isda na nose down, tail up, or upside down. Ayon sa nabasa ko, ang dahilan daw nito ay either constipation, trauma, or infection. Bali, ganito kasi yon. Naglinis si Daddy ng aquarium, pero nakalimutan niya na nag-iba na yung water namin sa subdivision. Mas sanay siguro kasi sila dun sa tubig namin before. E ngayon kasi parang nilagyan na ng chlorine yung water. Isa rin sa tinitignan naming reason is baka nga na-constipate sila since kakapakain lang ni Daddy Carlo. Bumili siya ng mga feeders. Tapos yun, usually naman hinahayaan namin yung mga feeders kasama ng isda. So, ang naging first aid namin is nilagyan namin ng asin yung tubig ng aquarium. Ibinaba na din namin yung level ng tubig. Tapos, nilipat na rin ang lalagyan ni Daddy Carlo si Banana sa ibang lalagyan kasi sa kanilang apat, siya lang talaga yung mahina. Tapos, tumakbo na rin si Daddy Carlo sa malapit na pet shop para bumili ng, ah, anti-chlorine at gamot para dun sa S B D. But, sadly, hindi na kinaya ni Banana. Yan, patay na si Banana. Ang ganda pa naman ni Banana. Linastic namin. We'll try to dalhin sa taxidermy. Wala na yung eyes niya, no? O puti talaga yung mata niya.
Hulog doy.
Hindi nga na nadulas nga, sir. Okay,
Sasaktan eh.
Pagpagan mo kaya muna yung sarili mo, pinalanggam ka.
okay na siguro to, sir. Hindi naman. Ah, wala na.
Wala na.
Nahil, wala na talaga.
Picture mo nga, day. Hawakan mo nga, day. Patingin. Harap mo nga sa akin. Harap mo sa akin.
Ganun, pata- patayo.
Ganun patayo.
Yan.
Nangyari, ano nangyari sa'yo?
Si Banana yan.
Ay, si Banana pala.
Bye, Banana.
Ayun, Doy.
Swim free.
Yan lahat sila nakalibing.
Oo, <laughs> yung ibang mga kasama niya nandyan din.
Kaso baka mga mo yan, Doy. Ang babaw ah.
Hindi yan mangangamoy pero makakalma lang.
Taas. Taasan mo na lang yung ano, yung...
Buntot. Hindi yan mga amoy isa.
Oh, yung basura, dala nyo. Dala nyo yung basura.
Ano to?
Para isang kagatan na lang, ano?